Ngayon pala mga kaibon ay kinuha na natin yung ipaparapol natin. Gawa ng malapit na po tayo mag uh, ten thousand followers. So, uh, handa na ba ang lahat? Ako ay handa na. Once na umabot po tayo ng ten thousand followers, uh, doon na tayo magpaparapol. So, pipili tayo dito ng dalawa. Kung sino man na maswerteng uh, manalo. So, good luck. Bukas ko pa sana to uh, kukunin kaso uh, nakita ko yung isa bumaba. Buti uh, binisita ko. So, kung hindi ko nabisita, siguro lalamigin siya dyan o kaya hindi susubuan. Ngayon, kinuha ko na po kasama yung uh, kanyang makasamahan dito. So, ito pala yung magulang niya. Isang violet at isang uh, green pied uh, split opaline. So, meron tong uh, kapatid na visual opaline. Madali lang mga kaibon yung uh, mechanics natin. I-follow nyo lang po yung ating uh, Facebook page at i-share yung ating mga video. So, uh, dito mga kaibon sa maswerteng manalo, siya na ang bahala kung paano uh, kuhanin yung kanyang uh, premyo. Pwede niyang i-pick up, pwede niya rin uh, ipalalamove. So, nasa sa kanya na yan kung paano po yung way para po makuha yung kanyang premyo. Once again mga kaibon, maraming salamat po sa walang sawang suporta. So sana mag-enjoy po tayo sa pag-alaga ng ibon at sana dumami pa rin yung mga nag-aalaga ng ibon. Stay safe and God bless.